Mapagpalang umaga po sa lahat-lahat mga kamusang. Happy New Year po sa lahat-lahat. Bago po tayo mag-umpisa ay magsa-shoutout muna tayo. Shoutout kay Ma'am Divina Revilla. Shoutout sa iyo, Ma'am. Kay Ma'am Marilyn Sia Gomez. Shoutout sa iyo, Ma'am. Shoutout kay Ma'am Arlene Quinto, kay Ma'am Consoria Bibar, kay Ma'am Mary Ann Cuabara, kay Ma'am tawag nito, Ma'am Katis Closer, kay Madam, shout out sa iyo, Ma'am. Kay Sis for Heart, shout out. Shout out sa mga bro natin dyan, sila Bro Arnold Galay, Buddies Vlog, shout out sa inyo mga bro. Kay Bro Rolando Stone Mutya Hunters, kay Torno Mix Vlog, shout out. Shout out kay Nunyen TV Mix Vlog, Archangel Guardian. Shout out na rin kay Steve Ari, Steve Mutya, kay Spark Galvan, kay Saldi Sabog, shout out sa iyo bro. Shout out na rin kay Leo Dapat. Sino pa? Ayun, shout out na lang po, no. Ay, shout out na lang po sa lahat-lahat mga kamusang. Hindi ko po masyadong maalala yung iba. Yung iba ay nagpapa-shout out, eh medyo na busy po tayo kaya hindi po tayo makapaglista ng pangalan ninyo. Yun, pasensya na po mga bro, mga sis. Shout out na lang po sa inyo, no. Ayun mga kamusang. Naghunting po tayo, no. Kahapon may nakuha na rin tayo, no, ng mga gamit. Ito yung uunahin natin. Ito yung <clears throat> importante sa lahat sa pagkasa ng langisan or garapa, bao or habak. Ito po yung tinatawag na yangya po mga kamusang, or mata-mata kung tawagin. Ang yangya po kasi mga kamusang, ito po yung pangproteksyon po sa mga bati or sa usog, sa mga palipad hangin rin, sa mga mangkukulam, mambabarang, or sa mga lamang lupa or sa mga elemento. Ito po ay protection po. At minsan po ginagamit rin po ng iba na pang-ipit or panghuli sa mga gumagambala sa pasyente. Tulad po sa amin, ito rin po yung ginagamit po namin pang-ipit. Ito po yung nilalagay po dito sa daliri.
Tapos ginaganyan lang po. Umiinit po kasi ito na pag manawag po tayo, manghuli ng gumagambala sa pasyente. Umiinit po ito na parang baga at maaaring mapapaso yung pasyente. Ito yung ginagamit, yung yangya or mata-mata. Protection po at pangontra po, no? Ayun. Ito rin yung kinakarga po sa mga langisan, garapa. Ito po at kakasa ng mga bao. Mga bao po, ito yung kinakarga. Ito po mga kamusang, pag halimbawa po yung langisan ninyo, no? Kung may langisan po kayo na may karga po na ng yangya, pag nakakita po kayo na lumaki po yung yangya, na parang halimbawa yung daliri natin, no? Nakahati po, ganyan kalaki yung kalahati niya. Wag na wag nyo pong gagamitin po yung langisan ninyo or garapa. Ilibing nyo na lang po sa nakatapat po sa sinag ng araw. Kasi po, ito po yung senyales po na may mga panganib po or disgrasya. Ito po kasi ay tested po namin sa kapatid namin. Nung naalala ko po nung hindi pa ako naghahunting, nagbablog, mayroon po kasi ang panganay naming kapatid ng garapa. Eh, membro po yun ng tadtad. Yun po, pinakita niya sa amin at pinakita sa kapatid rin namin na si Bro Steve Are na lumaki yung yangya. At sinabihan rin po ng kapatid namin si Steve, yung kapatid namin, na wag na wag niyang gagamitin yung garapa niya. May disgrasya mangyayari. Doble ingat lang. And then, patuloy pa rin eh dinadala niya kasi instructor yun sa boxing. Yun po, and then after 4 to 5 days na disgrasya po yan. Na yung hinlalaki niya po sa paa ay nabasag po, na nakuha yung kuko. Yun po na disgrasya sa motor. At yun, yung garapa niya, eh yun, nilibing niya. Yun po ay dapat pag makita ninyo yung garapa ninyo na lumaki yung yang niya, eh pag nakita nyo agad, libing nyo na lang agad mga kamusang. Yan po yung senyales. At yung mga bao po natin, no, na kinargahan ng yang niya, mas maganda po yan kasi nagdagdag po yan ng magbibigay ng senyales. Iinit po yan. Iinit po yan na parang nagbabaga yung gamit natin. Yan yung senyales na may mga disgrasya or panganib or mga masamang tao sa paligid natin. Yan po ang kakayahan ng buto ng yangya. Ito po, kaya po ako kumuha.
Ayun. At ito mga kamusang, ito yung <clears throat> tinatawag po namin dito na tagahumok. Kaya po siya tinatawag na tagahumok kasi po pag pinisil po natin, nagbabounce po siya. Ayan po. Tapos bumabalik. Sa iba, yung tawag nila po ito ay maya-maya. Ito po ay tested na rin po ng karamihan ng mga antingero, lalo na sa mga kaibigan natin na mga taga Mindanao. Ito po kasi ay pamproteksyon po sa bala at patalim or itak. Depensa po. At depensa rin po ito sa disgrasya. Maganda rin po itong gamitin sa depensa sa baril kung ang tao ay nagtatanga nito at tinutukan ng baril, masisira yung baril. Ito yung familiar ng maya-maya mga kamusang. Nagbabounce. Ayan, may tubig pa ng tubig dagat. Ayan po. At ito naman, ito mga kamusang, ito yung tinatawag na bulaklak sa dagat. Ayan po yung itsura niya. Pagbuhay po ito sa dagat mga kamusang, ito yung bulaklak na ito, bumubuka po yan. Tapos pag may mga maliliit na mga isda, kinakain po yan. Balim nagsasara po yan. Or may mga panganib sa paligid niya, nagsasara po yan, pinoproteksyonan yung sarili. Maganda po itong gamitin mga kamusang, iniiwas po kayo sa mga peligro or sa disgrasya. Ganon rin po yung kakayahan niya pag buhay po ito. Pag may mga peligro, nakabuka po siya. Pag may mga peligro sa paligid niya paparating, nagtatago po yan. Ito yung kakayahan niya. Pinapaiwas po kayo sa mga peligro, sa mga masasamang tao or disgrasya. Ito yung kakayahan ng bulaklak sa dagat. Gamit rin po ito na pampaswerte mga kamusang, panghalina. Ayan po yung itsura niya. Tapol po. Ayun. At ito po mga kamusang, ito po ay kahoy po na naging bato. Ayan, kahoy po yan. Ayan, titigan lang ng maigi. Ayan po, kahoy po yan mga kamusang.
Ang kahoy po mga kamusang, ito rin po ay karamihan ng mga antingero, ginagamit po namin na panangkap rin po sa pagkasa ng garapa, habak or anuman. Tawag nito, bao. Ito yung binabasagan ng konti. Pero bago po tayo magbasag-basag ng mga mutya, ay magpapaalam po tayo para hindi po tayo masumbalik. Ayan po. Ito mga kamusang, ginagamit rin po ito at tested na rin po sa pangontra rin po sa baril. Ito yung pag tinutukan rin po yung isang tao na nagtatanga nito, ito po ay hindi puputok yung baril. At kung maghahammer rin yung firing pin niya, masisira rin po yung baril. Ganito po yung kakayahan ng mutya ng kahoy na naging bato. Pamproteksyon po, depensa po sa sarili. Ayun. Ito naman yung nakuha natin sa malapit sa tubig dagat. Ayan po. Ito yung suso. Ayan. Ang suso po ay pangkabal rin po, no? Pangkabal at sa lihis bala. Pamproteksyon sa baril at sa itak, sa patalim. Ito mga kamusang, ito yung suso. Ito yung may gamit rin po ito na panghalina at pampaswerte sa negosyo. Pang-akit rin po. Ayan po yung ano niya, yung itsura. At ito yung kidlat, yung nakuha natin. Ayan po yung kidlat, yung itsura ng kidlat mga kamusang. Ini-explain ko po dito yung mga bisa ng mga mutya mga kamusang. Kasi po yung ibang mga video po natin, no, ay napapadaan po sa mga nanonood ng YouTube. Hindi po maiwasan na mapapadaan yung video natin. Ang sa naniniwala man or hindi ay walang problema. Ay open po kayo sa akin, mag-comment kayo ng mga magandang mensahe or masama man, walang problema sa akin yun. Ayun. Ito yung kidlat mga kamusang ay ginagamit rin po ito pares po sa mga manggagamot natin, no? Pinapares po sa mga medalyon na yung mga medalyon na ginagamit na pangkumbate. Ito po kasi ginagamit po sa pangtusok sa liig, sa dibdib, sa tagiliran. Ginagamit po ito na pangsunog, pangkuryente, panglatigo, pangtali sa mga gumagambala sa ating pasyente. Like for example sa mga mangkukulam, mambabarang, mga lamang lupa or mga elemento. Ito yung ginagamit. Pero sa may magpagtatangan nito mga kamusang, ito maganda rin po proteksyon. May taglay rin po ito sa lihis bala, proteksyon sa baril at sa patalim. Ayan po. Ang lahat ng mga mutya ay talagang umiinit po yan. Basta tunay yung mutya. Ayan po yung itsura niya. Ayun mga kamusang, sa may interesado po no, magpapabutal naman po tayo ng mga gamit. Ayun. Ito mga kamusang, ayan po. Ito yung kidlat po natin na pinost natin kagabi. Ayan yung itsura niya. Ayan po. Ito susi po ito. Pinutol ko lang. Ayan po. Paunahan lang po mga kamusang sa may interesado po no. Paunahan lang po no. Ayan, ito yung papabutalan natin. At ito yung isa. Kidlat rin po ito. Ayan po. Paunahan lang po, dalawang kidlat yung papabutalan po natin. Ayan, sa may ano, sa may mga mag-asawa no, na mahirap magpabuntis ng asawa, yung nabuntis na tapos nahulugan pa. Yun po yung palaging nahihirapan yung mga mag-asawa magkabuo ng anak. Maganda po itong itangan no. Ito yung gamit natin na kambal na bato. Maganda po itong gamitin mga kamusang. Ang kambal po kasi na bato mga kamusang, pag may tinatangan po ang mag-asawa, ang babae po no. Yung kasi yung iba, mababaw yung matres, kaya palaging nahuhulugan no, hindi sila makabuo ng baby. Ito po pag may tinatangan po nito, ang babae na mababaw yung matres na nahuhulugan palagi pag hindi na makabuo-buo ng baby, ito po ay mabisa po ito na pangkapit po sa pagbuo ng ano, ng sperm sa bahayan ng baby no, sa matres. Ito po yung tinatawag na kambal na bato. Ito yung tinatawag na kapit tuko. Kakapit po yan. Ito yung bisa niya mga kamusang. Maganda rin po itong gamitin sa negosyo. Pumapatong-patong yung swerte pag mayroon po kayo nito mga kamusang.
Ayan po yung itsura na kambal na bato. Ito yung nakuha ko nung nakaraan pa. Nung ako'y naghunting na mag-isa na, mag-isa lang. At kahapon bumalik kami doon sa pinaghahuntingan ko. Kasama ko si Bro Steve. Ayun. At ito naman mga kamusang, ito yung papabutalan ko po, no. Ito yung buto ng langka. Yan po yung itsura ng buto ng langka. Ang buto ng langka po ay nakuha ko po sa ilalim ng puno ng langka habang ako'y nag-aantay sa aking anak. Ayan po. Langka po yan. Hindi lang po magnolia. Native na langka. Ayan po. Ang langka po ay ginagamit rin po ito sa mga buntis, no? Attested na rin po ng mga nagtatanga nito at sa mga antingero ni na iba. Ito po kasi ay bago po manganganak yung buntis, ito yung nilalagay sa ilalim ng dila. Hindi po nilulunok. Nilalagay lang po sa ilalim ng dila. Pag manganganak yung buntis, pag umiri po ay dumudulas lang po yung baby. Hindi po mahihirapan ang buntis na manganak. Yun po ang bisa niya. Maganda rin po itong gamitin sa sa negosyo, panghalina po or sa trabaho, panghalina at pampaswerte po. Ito yung mutya, bertod ng mutya ng langka. Ito yung buto. Ayun, mayroon po tayo dito mga kamusang. Ito yung bagang. Bagang ng kalabaw. Naging bato na yung iba, yung part niya, no. Ayan po. Ito yung nakita natin sa sapa mga kamusang. Ang bagang ng kalabaw. Ang bagang ng kalabaw po ay nakita ko po sa sapa, hindi mismo sa kalabaw na nalagas yung ngipin. Ang ano po kasi mga kamusang, ito yung pinoproseso ko na proseso ko na dinasalan, kinargahan po, no? Ito po ay buhay po ito. Yun, hindi po tayo nagbibigay ng gamit na walang bisa. Mayroon po kasi ako nito, may binigyan po ako na isang subscriber po natin. Ay kwento ko lang po, no. Nahulugan po siya ng apat na tao makabuhat ng kahoy. Nahulugan po siya sa balikat. Nagulat po yung kasamahan niya na ang akala nila ay nabali yung balikat. Nung tinignan ng kasamahan niya ay wala po, wala ni isang galos. Kaya nagpapasalamat po siya sa Panginoon at sa atin na naligtas po siya ng gamit. Ito yung bagang po kasi, ang kakayahan po ng bagang mga kamusang or ngipin ng kalabaw. Ayan po ay pinapakapal po yung balat po natin at pinapatibay yung mga buto natin.
At hindi po basta-basta po tayo mapapagod. Iba yung napapagod po tayo sa normal na wala po tayong tinatangan ng bagang or ngipin ng kalabaw. Iba po yung sa pakiramdam na may gamit or may tinatangan po ang isang tao na ito yung bagang ng kalabaw or ngipin, mapangipin man. Yan po yung bisa. Ayun po, sa lahat-lahat na naririyan po, maraming maraming salamat sa inyo. Salamat pala sa mga followers ko sa TikTok at sa Facebook, no, na sumuporta. Sumuporta. Dumarami-rami rin tayo sa YouTube natin kahit paunti-unti lang. At least po tuloy-tuloy po tayo. At marami rin naniniwala sa atin. <clears throat> Yun po, maraming maraming salamat mga kamusang. Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. At God bless po sa ating lahat. Ingat lang po.